What's up mga kakoys? Ngayon mga kakoys, mayroon po akong problema about sa T M or Globe. Bakit ganito? Ang bilis naman maubos. Ngayon umaga lang ako nagpa-load ng Easy Surf fifty. Din ngayong tanghali, ganito na. Ka-T M, as of May thirteen, twenty twenty-four, twelve fifty-five P M mayroon ka pang ninety-six point two three M B sa inyong Panaliw. Bakit ganito guys? Bago lang ako nakapagpa-load at nakapagpa-register. Bakit ganito? Sana matulungan niyo po ako mga ka-T M. At siguro hindi lang po ako ang nag-iisang nakaranas ng ganito. Gusto-gusto ko namang gumamit ng T M kasi malakas yung signal nila. At bakit ganito? Bakit mabilis lang maubos yung M B nila? At saka, hindi, hindi to ha, hindi to paninira ng T M or ng Globe. Gusto ko lang malaman bakit ang dali maubos. Hindi ko naman ginagamit. Video ko lang yung gamit ko. Replyan ko. Replyan ko. Bakit ganito T M? Ang dali namang maubos. Kaninang umaga lang ako nakapag-register. Register. Bakit nakalipas lang lang ng ilang oras? Hindi ko naman masyadong nagamit kasi nasa work ako. Call at bakit ganito?
Hmm. Sending failed. Ipakita ko sa inyo guys yung proof. Yung proof na kaninang umaga lang ako nakapag-load to guys. Ito. Ito. Registered ka na sa Easy Surf fifty. Mayroon kang two gig pang internet na may kasamang apps freebies. Valid ito hanggang twenty twenty-four May sixteen. So ngayon ako guys, May thirteen po ako nakapagpa-load. Kaninang umaga lang. seven A M kaninang umaga yan. So bakit ganito ka T M? Ito guys, nag-text siya sa akin twelve noon. Meron ka pang oh, ninety-six point two three M B na lang yung pwede ko magamit. ninety-six point two three na lang yung M B ko dito guys. Ilang oras lang yung nakalipas. Sana may action to guys. Sana makarating ito sa main office ng T M. Dapat hindi ganito. See guys, thank you guys.